Mga pulahan, may entry na daw itong si Julius Babao. Napaka-disgusting daw. Talaga. Si Julius Babao pa ang disgusting. Ganito eh, yung mga taong may boses, yung mga taong nagsasalita, yung mga kababayan nating nangangalampag sa gobyerno, sa mga irregularidad at hindi magandang ginagawa ng mga opisyales, mga nasa pwesto. Yung mga taong yun pa po ang disgusting ko, no? Yun pa ang mga taong i-red tag. Sila yung mga taong pararatangan ng makakaliwa at kalaban ng gobyerno. Ang galing. Anong klaseng pag-iisip yan? Disgusting daw etong kay Julius Babao na statement na ito. Masakit kasi siguro, no? Dahil tumbok na tumbok. Kung ang pag-uusapan kasi ngayon, kahit sa mga susunod na henerasyon, kung ang pag-uusapan ay confidential fund, ang maiisip ng mga tao ay si Sara Duterte. Positibo ba ang kanilang iisipin? Negatibo. Kaya ganyan po katindi magngalngal ngayon etong mga trabahador na trolls na itong si Sara Duterte. Hmm. Nakakarindi rin ano kahit papano. Si Julius pa ang disgusting, yung mga taong may boses pa ang disgusting, yung mga taong may malasakit pa para sa ating bayan kaya nagsasalita at nangangalampag ang disgusting. Take a look at this. Kayo na mga uto-uto, sunod-sunuran, nagpapagamit at nagmamaang-maangan, eh anong tawag po sa inyo? Mabubuting tao kayo? May naitutulong kayo sa gobyerno or sa ating bansa or kayo ang mga salot at totoong disgusting? Dahil yung trabaho niyo po talaga, the sleaziest possible job na mai-imagine ng kahit sino ay yung magpapagamit, yung magpapakalat ng kasinungalingan, yung manghihimod ng politiko. Alright? Yun po ang pinakamababang uri ng trabaho. Even worse than being disgusting. Diba?